Ayun, magandang umaga po ulit mga kagagamboy Yves. Um, sabi ko, titigil na ako pero ito na naman ako, may mga gagamba na naman. Ayan. So, may isang ano lang, oh, hindi nakaakyat siguro to kasi dyan ko pa rin siya iniwan kagabi. Um, sa basag time natin, um, isa lang yung hindi nakarecover. So, ibig sabihin, uh, medyo okay yung bagong timpla na J-load natin mga kagagamboy Yves. Tapos siguro magpaparo lang ako. Ayan, nasa pitak. Ilalagay ko lang muna sila dyan. Tapos, ayan, update ko na lang kayo mamaya mga kagagamboy Yves. And like and subscribe sa my YouTube channel ko. Tapos, like and follow sa my Facebook, ano, Facebook page. Um, Gagamboy Yves din po. Peace out. Ayan, unang pitak. Uh, pinapaarawan mga kagagamboy Yves. Saglitan na lang kasi medyo mainit na ngayon. Ayan o, grabe yung tirik ng araw. Ang kagaspang. Ang kakapal. Ayan. <clears throat> Ito, um, seven good size to, tapos tatlong O S. Um, gagawin ko na lang R T F to kasi lahat to mga ano, wala pang G-load, lumalaban na to eh. Paano pa kaya kung may G-load na? Ayan. So, okay na to. Uh, masyadong matagal. Yung pangalawang pitak naman. Peace out. Ayan, grabe yung gagaspang nila. Ang kakapal. Ang gaganda. Cebu lane lang yan mga kagagamboy Yves, ha? Super selection. Ito naman, T M to good. Ayun, tataka sa isa. Ayun, so okay na yun mga kagagamboy Yves. Huwag masyado matagal pag sobrang init na. Ayan. Last five seconds. So ayun, peace out. Yung pangatlo naman. Ito na yung pangatlo mga kagagamboy Yves. Pangatlong pita.
Ang kukunat niyan mga kagagamboy Yves. Ayun, ang kakapal po. Super selection ng Cebu. Pero gagawin ko ng R T F tong iba. Kaya ano, mas mapapa ano natin to. Papamahal natin yung presyo. Wala kasing gustong kumuha eh. Um, baka sa R T F meron. Baka magulat kayo mga kagagamboy Yves pag lumaban tong mga to. Ito yung mga pinupustahan ng mga bahay eh. Ayan. Gamit pa natin yung bagong G-load natin, yung G Y S S Unicorn Strike. Ayan. Yung Mercuric Ferrous Z fifty-one upgrade. So ayun, okay na yun mga kagagamboy Yves. Huwag masyadong matagal ulit. Peace out.